Breaking news mga kabayan, Philippine Coast Guard na intercept ang spy vessel ng People's Liberation Army Navy, 70 nautical mile ang layo mula sa Mindoro. Hindi lang yan mga kabayan, may kasama pang destroyer at isang China Coast Guard ang nasabing spy vessel ng China na nagmamanman sa ginagawang Copethunder 25-2 ng mga eroplano ng Amerika at Pilipinas sa West Philippine Sea. Makikita sa video kung gaano katapang ang mga crew ng Philippine Coast Guard BRP Teresa Magbanua upang lapitan ang barko ng Chinese Navy. 2016 Arbitral Award suportado ng 27 mga bansa, pero ang nakapagtataka, wala ni isang bansa sa Southeast Asia ang kabilang dito. Bakit kaya? Takot ba sila sa China o nainggit sila sa Pilipinas? Super good news mga kabayan, South Korea HD Hyundai kasalukuyan nang nag-ooperate sa Subic Bay. Layo ng nasabing kumpanya na mamuhunan pa ng 500 million US dollar o 28 billion peso. Good news dahil makakalikha ito ng 10,000 mga trabaho para sa mga Pilipino. China, pikon na pikon na sa Pilipinas. Pelikulang tungkol sa totoong nangyayari sa West Philippine Sea. Ipinapatanggal ng Chinese Embassy sa New Zealand. New Zealand kinampihan ang Pilipinas. Pinayagan na ipalabas ang food delivery from the West Philippine Sea upang ipakita ang totoong ginagawang agresyon at pang-aapi ng China sa mga Pilipino sa West Philippine Sea. Chinese spy vessel, China Coast Guard 4203 at isang destroyer ng China na intercept ng barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea, 60 to 70 miles ang layo sa Mindoro sa ika-9 na anibersaryo ng 2016 Arbitral Award. Habang nagpapatrol ang BRP Teresa Magbanua, MRRV 9701 ay nadetect nito ang Type 815G Electronic Surveillance Ship Tianwangxing 793 kasama ang isang China Coast Guard 4203, 70 nautical miles o 129 na kilometro ang layo sa Occidental Mindoro. Hinamon ng Philippine Coast Guard ang ilegal na presensya ng mga barko ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Pero walang tugon mula sa mga barko ng China Coast Guard at People's Liberation Army Navy. Ang isa pang barko ng People's Liberation Army Navy, ang Type 52D Class Guided Missile Destroyer Galin 164, ang pumalit bilang escort ng People's Liberation Army Navy spy vessel. Nakuha pang magsagawa ng flight operation ng isang Z9 utility helicopter na inyong makita sa video. Ang lahat ng ito ay hinamon ng Philippine Coast Guard at idinokumento. Posibleng minamanmanan ng China ang kasalukuyang ginagawang Copethunder 25-2 ng US Air Force F-35, 5th Generation Stealth Fighter Jet at ng Philippine Air Force sa airspace ng West Philippine Sea. Ipinakita ng China na hindi nito nagustuhan ang pag-deploy ng Amerika ng mga 5th Generation fighter sa Pilipinas na tinutulungan ang Pilipinas sa pagpatrol at pagsasanay sa air interdiction at interception sa West Philippine Sea.
Speaking of 2016 Arbitral Award, nasa 27 mga bansa sa buong mundo ang naghayag ng kanilang suporta sa Pilipinas. Halos karamihan sa mga bansang ito ay mula sa Europa. Siyempre, solid talaga ang Amerika, South Korea, Australia, Japan, India, Canada, United Kingdom maging ang France. Ang tanong, nasaan na ang mga karatig bansa natin? Ang mga bansa sa Southeast Asia, takot ba sila sa China o ayaw nilang umangat ang Pilipinas kaysa kanila? Ito ay pagpakita na tama ang ginagawa ng Pilipinas. Hindi man tayo makakuha ng suporta sa mga kapitbahay natin, nandyan naman ang 27 mga bansa na kahit malayo sila, tiwala at naniniwala sila sa Pilipinas. Super good news mga kabayan, binisita ng Philippine Korean General Association ang bagong HD Hyundai Heavy Industries Shipyard sa Subic dito sa Pilipinas. Ang pagbisita ay isinagawa bilang bahagi ng mutual collaboration upang palawakin ang pamumuhunan ng South Korea sa Pilipinas na may malaking positibong epekto sa lokal na ekonomiya at lipunan ng bansa. Noong Mayo ng nakaraang taon, ang HD Hyundai Heavy Industries sa kooperasyon nito sa American investor na Cerberus Capital Management ay inupahan ito ang isang bahagi ng shipyard sa Subic upang mapalakas nito ang kanilang negosyo sa Pilipinas. Plano ng HD Hyundai na mamuhunan ng umaabot sa 500 million US dollar o katumbas ng humigit kumulang 28 billion peso na lilikha ng mahigit sa 10,000 mga trabaho sa susunod na 10 taon. Sa kasalukuyan, ang HD Hyundai sa Subic ay isinusulong ang iba't ibang mga proyekto, production of ship blocks at ang pagkukumpuni ng mga barko. Kabilang din dito ang kontratang napapaloob upang mapanatili ang mga barkong Jose Rizal class frigate. Sa ibang balita naman, China pikon na pikon na sa Pilipinas. Pero bakit kaya? Ano ang dahilan? Bakit lahat ng mga hakbang ng Pilipinas para mapalakas ang pag-iit nito na atin ang West Philippine Sea ay hinaharang nila? Takot ba ang China na makita ng buong mundo, ng buong sanlibutan, ang tunay na karahasan na kanilang ipinaparanas sa mga Pilipinong nais lamang maghanap buhay at mairaos ang kani-kanilang pamilya sa pamamagitan ng pangingisda sa katubigang sakop naman at pagmamay-ari ng Pilipinas? Matapos hindi ipalabas sa screening ang food delivery from the West Philippine Sea dito mismo sa Pilipinas dahil sa impluensya ng China, pinull out ang nasabing dokumentary. Tagumpay naman ang mga Pilipino matapos itong mabigyan ng pagkakataon na maipalabas hindi man sa Pilipinas pero sa bansang New Zealand. Sinubukang mang gamitin ng China ang kanilang impluensya na huwag itong hayaan ng gobyerno ng New Zealand na ipalabas dahil makakasama daw ito sa relasyon ng dalawang bansa. Pinanigan ng New Zealand kung ano ang world order, kung ano ang tama nang naaayon sa international na batas. Ang nasabing dokumentaryo ay ang totoong mga nangyayari at naranasan ng mga mangingisdang Pilipino, Philippine Coast Guard at Philippine Navy. Ang laman ng kwento at ang pelikulang ito, nanalo ito ng Tides of Change Award sa New Zealand. Patunay na nararamdaman ng bawat manonood o banyaga ang laban natin na ang West Philippine Sea ay atin to. Lahat gagawin ng China para pumabor sa kanila, pero dahil sa hindi tayo sumusuko at patuloy na lumalaban gamit ang kamera at ang tamang impormasyon, unti-unti nating natatalo ang China sa tulong ng mga bansang naniniwala na ang West Philippine Sea ay sa Pilipinas.
Chinese officials say a request to not show a Filipino documentary again at the New Zealand Doc Edge Festival Is in the interest of Chinese-New Zealand relations. The documentary Food Delivery, fresh from the West Philippine Sea, had its global premiere in Auckland after being pulled from a festival in its home country. Corazon Miller reports.
The Scarborough Shoal and its fish-rich waters 200 kilometres off the Philippine coast has long provided shelter and food for Filipinos. For China, it's of strategic importance, and that's seen these fishers entangled in a geopolitical struggle not of their making.
They've opened their doors to us, to the lens, for the world to understand.
In doing so, they've inadvertently drawn China's attention. The doco pulled from screenings in the Philippines.
They told us that it's due to external pressure, but it's heartbreaking, to be honest.
Here, Doc Edge staff say they fielded calls and a written request from the Chinese consul to pull it too. The email said the doco was rife with disinformation that would severely mislead the public. When asked, the Chinese embassy wouldn't comment specifically on the film, but said it hoped all content would reflect the reality. It also hoped that countries would do more to play a constructive role in maintaining peace in the region.
We stand by our filmmakers. We would never be challenged if someone asks us to remove a film.
They're a superpower, but that does not give them the authority to drown the voices of the small countries.
Regional tensions are growing with China's claim of almost complete ownership of the South China Sea, and since 2012, it's had de facto control over Scarborough.
China has absolutely no rights to block any access by fishermen or even Filipino naval vessels from this particular area.
With China's reach seemingly stretching beyond these waters,
This really just underlines the importance of New Zealand standing up for the international legal order to reassert our interest in freedom of navigation.
a freedom vital for the survival of those who want nothing more but to fish in peace.
Let's find a solution.
One they hope will foster mutual respect for all who traverse these waters.
Laban Pinas.